Mo. Naglabas ng patakaran ng Department of Education tungkol sa pagdaraos ng Christmas party sa mga eskwelahan. Paalala ng DEPED, dapat voluntary ito sa mga estudyante at school personnel. Hindi rin dapat sapilitan ng exchange gifts, costumes, decoration at mga ambagan para sa party. Hinihikayat na hanggat maaari ay gawin itong simple at hindi magiging pabigat sa gastusin. Alamin natin kung naipatupad ng mga guro ang kautusan ng DEPED. Makasama natin sa linya ng telepono ngayong umaga si Sir Benjo Basas, ang chairperson ng Teachers Dignity Coalition. Magandang umaga, Sir Benjo Basas.
Yes, Sir Jigo, magandang umaga at magandang umaga po sa lahat ng uh, nanonood at nakikinig po sa atin.
Yes, Sir Benjo, ito nga po, no, ano po ang paalala ng Teachers Dignity Coalition sa mga guro para sa mga activities ngayong holiday season, sir?
Well, uh, kami naman po, we are one with the Department of Education, ano, on pursuing this, um, parang this is somewhat a change in culture din, eh, no? Uh, alam naman po natin, ano, na itong Christmas parties, no, ay uh, mahalaga to, no, para sa marami, no, sa atin, no, sa mga Pilipino. Uh, especially so, no, of course, in, in our uh, students, no, yung mga bata, pinaghahanda nito ng mga magulang, eh, no? Pag Christmas party, makikita mo yung mga bata nakapostura talaga, no? At uh, sinusuot na nila wika nga yung kanilang pamasko, no?
Mm.
But then ang uh, ang paalala naman talaga, the rationale of um of that uh, siguro, no, reminder, no, and uh, in fact a reiteration, no, of um, previous DepEd orders and DepEd positions on the matter ay gawin lang itong simple, no, simple and uh, yet meaningful, no? Pangalawa, uh, hindi dapat burden yung ating mga mag-aaral and even our personnel, no, uh, doon sa mga ambagan, sa gastusin, et cetera. At uh, ito ay gawing voluntary, no? So everything would be voluntary.